What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So ayun mga peeps, for today's vlog is mga signs na totoong love ang pinapakita ng ka-L D R mo. So, check it out!
Seconds later.
Yun na nga mga peeps ha, magbibigay ako ng lima, lima pro sampu, limang signs mga peeps na totoo ang love na pinapakita ng ka-L D R mo. Number one, hindi yan mapakali mga peeps kapag hindi ka nakapag-update sa kanya. Kasi naranasan ko yan dati ha. Hindi hindi mapakali ang ka-L D R mo kapag hindi ka nakapag-update sa kanya kasi nga, kumbaga, nagki-care siya sa'yo, nag-aalala siya kung anong nangyari, bakit hindi ka nakapag-update sa kanya. Number two is, bigla kanyang ibablock tapos unblock. <laughs> Meron talagang mga nangyayaring ganito mga pips ha. So, totoo yung love ha. Kumbaga nagalit lang siya kaya bigla kanyang binlock, but i-unblock kanya ulit. So isang sign yan na totoo yung love na pinapakita ng ka-L D R mo. O ano, kilig ka na naman dyan. <laughs> Number three is ipapakilala ka niya sa mama niya or sa papa niya.
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo.
Meron talaga pagkapag seryoso, as in sobrang seryoso na yung ano ha, yung ka-L D R mo. Ipap, hindi yan mag-hesitate na ipakilala ka sa family and sa friends niya, mga pips ha. Pero meron din kasi minsan, papakilala ka nga sa family, sa family niya or sa anak ba niya, pero yun pala scammer pala. Pero wag kayong maniwala agad mga pips ha. Tandaan nyo, tandaan nyo pa din, huwag kayong magtiwala ng hundred percent. Number four is, minsan nagsosupport siya sa'yo kahit hindi mo ito hinihingi. Gaya ng sinabi ko sa previous na video ko, bakit nagpapadala ang mga afam? Kasi nga kapag, kapag naging jowa ka nila, feeling nila na responsibilidad ka nila. Kaya kanya sinusuportahan kahit hindi mo man ito hingin. Kaya huwag mo din i-take advantage kapag pinadalhan ka ng afam mo. Gamitin mo din ito sa tama mga pips ha, para hindi ka mapatulfo later. <laughs> Number five is, bigla-bigla yang tumatawag sa'yo mga pips nang hindi mo alam. Minsan pa nga, pag hindi mo nasagot, nagagalit pa yan. <laughs> Ibang iniisip niyan, baka may kalandian <laughs> kang iba, charot lang. Pero totoo yung love ha, totoo yung love na pinapakita niya sa'yo kapag bigla-bigla yang tumatawag kasi kumbaga hindi siya mapakali. Hindi siya, kumbaga sa sobrang sabik niya na makita ka mga pips. Yun, tumatawag na lang siya sa'yo or bigla-bigla ang nakikipag-video call. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?